Sa ang presenteng kamatuoran alang karon lahi kaysa nangaging nangaging panahon. Ang presenteng kamatuoran during Martin Luther's time was the doctrine of justification by faith. In the year 1510, Martin Luther was in search of justification and salvation. And during this time, adunay special indulgence nga gitanyag alang sa mga muadto sa Vatican and climb the so-called Pilate staircase or the Scala Santa na pinaagi lamang sila nga tuhod. Nga sa, ang saad, uh, sa dihang sila makaabot sa tumoy, mapasaylo ang ilang mga sila. As Martin Luther was climbing this staircase, nagaampo siya sa pagampo sa ginoo sa matag hagdan og nag buhat og lain lain nga mga ritual and when he finally reached the top adunay murag kusog nga tingog nga nagapahinumdom kaniya dinha sa Romans 1:17 nga nagingon the just shall live by faith and then diha diha Luther was struck by the realization that justification comes through faith and not through rituals or indulgences. Mitindog siya sa iyang mga tiil o may dagan palayo gikan sa mga dapit. Sa so, atong panahon karon, the gospel message for today is the third angel's message. The message of the first, second, and third angels remain crucial and unchanged. They are as essential now as they were in the past. Kinanglan klaro o kusog na ipalanog sa mga katauhan.